Hey! Ah! Ah, nalagab. Hey! Hey! Oo. Ayan po, andito po tayo sa kubo number three. Hihiram po ulit tayo ng kabayo. Tayo po mag-harvest ulit ng lansones sa malayong area po, Tamlong. Naay po yung mga bakid. Oh. Nariyan yung kabayo. Wala po si Kuya Arako ay <laughs> dini. Tinali daw din sa banda-banda din.
Wala mga das kabayo.
Pero hindi ilalayo na na, no? Ah, nariyan nga. Ay, halat ako na magagayak. Salamat.
Ayun, nasa may niluluan.
Ay, nasa gitna ng luang ano.
Hindi pala ka.
Oo. Tayo po ang magagayak at gawa ng wala yung Kuya Arako. Butit nakamurtigon. Ang pupuntahan po natin ay yung mamaya hindi pala kita ay. O, ako na lang. Sa Barangay Tamlong po tayo pupunta. Hindi ko rin po alam kung anong sitwasyon doon. At matagal po tayo hindi nakakapunta doon. Yun, doon po tayo pupunta. Sa ma maasul-asul na yun ng kaunti yun. No? Nga kasi Arako. <laughs> Yaw. Yun po ay hindi na napa-update ay kay Utol po yun. Tapos yung pinatabasan sa mga terno ay ibang tao na rin po ang naglalinis doon. Hindi na po na-update. Taba na rin kabayo.
Eh. Ah, taba. Busog na busog oh. Ha. Ah, pagkataba. Ah, yan. Sa marunong pong tumingin ng kabayo oh. Hiramin po ulit natin. Oh. Busog na busog oh. Hey. Lagla. Hey. Aba. Hey. Yung pong lansones natin, hindi ko alam kung gaano karami or ano. Hey. Babalato pa sa kapitbahay. Hey. Kung maka ten kilo lang po ay hindi ko nga po alam. Kung bagay sinigurado na natin na tayo may kabayong ano kasama. At baka po naman maka thirty o forty kilo, mabigat din po. Hey. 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 Eh, eh, dulas. Hey. Ikaw nagdala, nasa ate mo. Ha, akala inom. Ha, ha, akala inom ng page. Ha. Wala. Hey, hey. Wala. Mabait naman ang kabayo, ano? Binuhat na, oh. Hey. Hey, lakad. Hey. Hey. Wala dyan. Hey.
Papang yun.
Ha?
Papang.
Hindi.
Nana Jackson.
Ah, hindi. Ito yung mabait ito, eh. Mamaya regaluhan ka nito ng cake. <laughs> Mabait ito ay. Hindi, joke lang ito eh. Marunong ka ba ito sumakay sa kabayo? Ha? Kaninong kabayo nasakyan mo?
Kay Kuya Ruwer.
Ruwil bang?
Yung Ruwer doon sa may tamlo.
Ay, yung anak ni Maguring. May kabayo nga ba yun? Ito eh. Ruwil, baka meron ano?
Hindi ko po alam.
Anong kulay ng kabayo nun?
Puti-putiin. Ay brown.
Ah? White brown.
Saka may tala dito.
Ah.
Kaya kay Kuya Ruben ng mga ngimbay.
Nasasakyan mo rin. Baka may kayo malaglag. Ah. Ikaw papasakyan ko din eh. Walang jubhol.
Baka hanapin na rin ara ko ha. Ituro mo na lang ano.
Mo na lang.
Ako rin ang nangangarga doon ng ano. Ay, ito oh!
Ayan oh, mamaya.
Mamaya pa naman yun mag-aano mga Oo, mamaya pa yun.
Hindi pa naman gagamitin na rin ano. Ay hala. Pero alam din naman niya, pag iinit eh kami mag-aano.
Gagawa pati yata ng tulay ni Bus yun.
Ah, din sa daan.
Baka.
Ay baka. Pag kami, pag uh, kakunti doon Lansones, diretso kami dyan sa Davao na Lansones. Otoy, kuha yung basket yun, no? Kuha tati isasabit. Ay, nasan kayong pang-una niya? Otoy, otoy, huwag mo ilalapit, sisipa ito.
Sabi ko maninipa yan ah.
Hindi, pag yung nabangga ang buntot.
Ay, abo.
Oo. Ready na po tayo. May bakid na.
Dapat sa kabila mataas yung kabila.
Ano kaya? Makita eh. Baka mas laki ito eh. Patagilid talaga. Ay, pasan na lang pala rin.
Ganito pwede yan.
Babangga sa paa, ano kaya? Pero hindi ano. Matalino talaga si Utoy. Talented. Ari, bibit-bitin na lang. Hindi na ano. Kaya ba sumakay? Kayo nagkakabayo. Marunong ka.
Saan ang daan? Hindi ko alam ang daan.
Pero marunong ka sumakay.
Oo, pero hindi ko alam daan.
Baka may itakbo ah. Ah. Si Utoy na daw po ang sasakay.
Ay, ito tubig oh.
Utoy, oh. Marunong ka ba sumakay, Utoy?
Saan po ang daan yan?
Pero marunong ka o hindi? Pag hindi ay ako na.
Marunong po ako.
Oo, hala. Sabi mo, sakay. Si Utoy na daw po ang sasakay. Hmm, hala, hindi. Sakay.
Da.
Nakakasakay ka ba sa kabayo? Hindi.
Nakakasakay po ah.
Marunong nga, oh.
Aray ko.
Hmm. Ano, hindi ka hirap?
Hindi oh.
<laughs> Ito naman mabait, oh. Una yun. Sunod sa amin.
Saan?
Didirekto sa ating dinaanan din ito eh. Hayo, hayo. Diyan, diyan. Palabasin mo dyan. Hmm. Yung pigilan mo rin da at para pag nagit laman ay hindi makakatarang malakas. Hayo, hayo, diretso. Marunong nga, oh. Hmm. Ya, kami po yung diretso. Ate, ano, dala ko na rin kabayo. Mamaya na babalik. Ya, ito, diretso yan. Daan ng bakas ng kabayo, hayo. Liig, liig. Ay, kita nga. Marunong nga, oh. Uh, malulubid pa si Utoy.
Anong daan ng kabayo?
Diretso, hayo. Alam niya, tukoy ng kabayo.
Malayo-layo po ang ating destinasyon ngayon. Kahit ba ito isang timbayan, o baka naman pala pagdating natin doon madami. Si- sinigurado na po namin. At kahit naman anong kalakal dala natin doon. Meron din po doon mga saging. Diyan ito, papasok ng gubat.
Hindi.
Diyan, oh, gubat. Yan. Angkas ka ba, Jedrick? <laughs> Marunong nga. Oh. Eh, daw patigilin kung marunong ka. Ay, marunong nga. He, lakad ay. Ha, tatawid po ng sapa. O, kumapit ka. Ha. Yeah. Ito, wala na palang daan pala ito. Eh. Ay, wala na. Ah. Na, ano pa ano? Ah.
Hindi, hindi ko kayo.
Eh. Eh, may tumakbo ang kabayo. Nakarap. Ito, baba. Ah, baba, baba. Kailangan po bumaba at bangin yung dadaanan. Ano, ito, kaya ba? Hmm. Una, ito, una. Una. Ah. Ano, may daan pa? Hindi, diretso yan. Yan ay bangin. Aba, patataas pala ng bangin ngayon dito. Meron, meron, meron. Ah. Ito, tanggal mo ng kawayan.
Ah. Ah.
Ito lang pala.
Oh, tulak, tulak. Baka may dito, eh. Ay. Daan na yan. Kabila yan. Ito. Ay, hindi ko taas. Oh. Ay, ay, ay. Wala, daan na ah. Ah. Hmm. Hmm. Yeah. Sige, ha. Ah. Hmm. Sige, ha. Natudulas. Hmm.
Dito ulit tayo dadaan?
Aba, hindi. Hindi nito kaya daan pag may karga. Hmm. Tataas po ng daan. Hmm. Oh, diretso lang ito. Hawa na yan. Hmm. Hmm. Tawid ilog na. Hmm. Sige, ha. Papatangan pa. Hmm. Sikip. Tawid ilog po tayo. Hmm. Hmm. O tayo, hila. Hmm. Hila din, hila. Hila, dyan ang diretso. Ah. Ah. Yabang. Ah. Okay, bata. Diyan sa panabandaan, hila ito ano.
Dadaan.
Diyan na, paparang doon sa gilid oh. Ayo. Kaya naman daan ano. Sige.
Aw!
Ganito po kalayo. Oh, yeah, diretso ito, diretso.
Ege! Diyan na nga ito, diyan. Diretso doon sa kabila. Alalay lang ito, alalay. Matatanggal ang bakal na yan. Eh.
No.
Hindi, dili, dili. Sa baba, baba, baba.
Wala natin dito.
Hindi. Diyan na, aba. Ay, diyan na nga, diyan. Alalay lang ito, alalay. Sige. Ah. Dini, dini. Ay, wala dyan yung lilik. Tika, tika. Nasa na ka isa? Nalaglag na ata. Ha? Ari, dalawa, no? Ay, nalaglag na yung isa. Ay, nalaglag na. Hawakan ito, hawakan. Baka makapaa. Ah. Ay, nalaglag na ito yung isa. Uy, nalaglag na yung isa. Sa, ito kay dalawa kanina nung isinod din sa timba.
Oo, oh, dalawa yan. Dalawa.
Walang hiyasan ka nalaglag.
Ay, baka po.
Balik eh. Ikaw na babalik. Aantayin ka namin din eh. Ay, eh, ote, tingnan mo. Ay, lakad ay. Hindi, tawid. Oh, ay. Ote, pag di mo makuha, di bumalik ka na. Ha? Hanggang doon sa ahon mo lang tingnan. Pag hindi mo makita, bumalik ka na, tatay ka namin din eh. Nalaglag po yung isang pang pangtastas ay. Walang diyan. Ang tarik po naman ng lusong pala ay. Ha? Nabasa? Han. Diretso, diretso. Ay, diretso to eh. Utoy, liligo ka ba? Ha? Liliguan po natin ang kabayo. Utoy, dala din, dala. Oo. Ito, atras na ako. Otoy, kalas yung tabig. Otoy. Otoy, kalas yung tabig. Yeah.
Ligo ito, ligo eh. Mama, mama, mama. Oh. Ah, hindi, hindi, sa atin sa kabayo pag nasa tubig. Ate po liliguan, na rin kabayo. Hmm. Oto, ligo eh. Ah. Doon ka sa kabak. Doon sa kabak. Huwag mong bubusan yung ulo. Huwag mong bubusan yung ulo. Huwag mo ano ng bato. Ano yan? Buhusan mo ulo. Ganito lang ah. Oh. Ah. Hilubin mo ga. Yan, yan, yan. Naligo ang kabayo, ang amo hindi. Ah. Ito hila-hilamos lang. Ito po hindi pwedeng buhusan at pag ito napasukan ng tubig sa tahi nga mag-iiling, magaganon. Madadala. Kaya ito yung hilamos, parang bata lang, hilamos ang gayon. Mabait, oh. Ah, pula. Ha! Ha! Yari na yan, ligo na po. Pag po hiram ay dapat aalmuhasahin ng kaunti. Ikaw maliligo?
Malamig.
Malamig, oo. Oh. Tara, ito, lakad. Ah, ha, ha.
Hmm. Ah, ay, wala pala yan. Yan, tayo po ay nandito na. Doon, babaybay pa po doon. Yun, ang sinasaka ng Tiyo Puroy. Yung mga niyugang ngayon.
Ang layo.
Layo ito eh. Abay, alin nga bang layugan yun? Yun na po yung area number four ay. Yung dulong mga niyugang ngayon. Ari po, bihira tayo mapa, mapapunta po din at yan ang pagkalayo. Ito po ang ginagawa. Pag nagpapalinis, ibang tao na yung pinapapunta. Kumbaga, sa mga kaanak din po namin, kumbaga, trabahuhin nyo na to, sampung katao. Diyan na, kukuha na lang kayo ng bayad sa labor. Yun po ang nangyayari dito. Kaya ito ay pina, pinapalinisan din. Hindi na lang po napupuntahan. Utoy, alalay, alalay. Alalay mo lang. Utoy, wag mong paanuhin. Dali, diretso, diretso. Ay, parang hindi dito kaya ng kabayo may karga, ano? Yan, tabsakan na yun. Sige. Utoy, ito kay Kapitan Hermia, utoy ah.
Yung ano po.
Ito.
Ito mo, tulong na to.
Oh, yan, luang na yan. Kay Kapitan Hermia yan. Baka si Gabuan nagawa na rin.
Ay, hindi na.
O di kayo yung kapatid.
Baka po.
Si anong pangalan nun?
Christopher.
Yan, si Tuper. O, toy, din eh, parang din eh malansunis na. Yan, ito na po. Oh. Dini, dini tayo. Yan, simula na po. Ito na rin ito yung malaking muhon ng barangay. Nandiyan sa bangin. Hayo, diretso dyan, diretso. Pagkalalaki na pala ng niyog din eh, aba. Yan, ito po ang areang pinakamalayo. Oh. Tamlong na po ito, tamlong. O, ito'y alalay lang ha, baka ang daming tinik. Yun, oh, kita mo ba? Yung mayanggoong. Kapal lansunis dito.
Nakikita niyo.
Oo, tanaw na. May makakarga kaya?
Sana po'y meron.
<laughs> Pag wala ay ayos lang, ano. Ganun talaga. Ano yun, Toy? Hay, diretso na sa puno. May nakikita na akong puno, ah. Ito po ay hindi namin alam kung gaano karami ang bunga, pero sabi po ng mga naglinis, inabisa, may bunga daw po. Ay, hindi ko rin lang po alam kung gaano karami. Gay! May bunga wala? Wala. Uh, dalawa daw yung magkaratig. Wala na. Matagal na rin nga namang binababala ay. Wala daw. Ah, wala nga utoy. Oh.
Ito po meron yung isa.
Oo. Mamaya utoy. Ito daw magkaratig. Wala. Aring kayang, ay, aring kabila utoy. Ang marami-rami. Eh. Meron na. Ito na po. Aray, eh, ang layo, malayo-layo din ano utoy.
Malayo.
Yan, ang baba naman pala. Oh. Mahigit maakyat. Aray na po yung ating pupuntahan. Ay, isang timba baka naman ari. Meron din na oh. Baka may isang timba na ito eh.
Baka po meron yan.
Yan oh. Kaunti. Mama, tayo lilibot pa.